Psst. Sige, talon.
Bruno!
Bruno. Bruno! Psst. Bubuelo ka pa.
Bruno!
Bruno! Sige nga. May kain dun sa mga kumakain na baboy. Sige, talon. Pasaway ka ah. Gusto niya makikain dito sa mga baboy. Umalis na. Pasaway ka ah. Kumain ka na ng damo dyan. Hmm, may kuto ka. Ayaw mo kasi mapaliguan. U- uulit ka ba? Psst. Psst, Bruno. Bumalik ulit. Paulit-ulit. Mm.